Opo. So kung ganun po, Teacher Karen, na ika nga'y nadagdagan kayo ng panibagong gastos ng 2,000 piso, eh di ibig sabihin, eh, kinuha ho ninyo yun sa sariling budget po ng inyong pamilya.
Eh, opo. <laughs> Kulang na nga ho dati, nadagdag pa ho yun.
O, alin ho ang nasa sakripisyo ngayon sa budget ho ng inyong pamilya, Teacher Karen?
Eh, ano na lang ho, gawa-gawa na lang ho ng paraan, nadadagdagan ho ang utang.
Ayun, utang. Nabanggit ho ninyo yung utang.
Ganun po.
Eh, paano po ba? Di kayo eh puro loan doon. Loan dito, loan doon.
Eh, gano'n na nga po. Gano'n na nga po, sir.
O, magkano? Oo nga, sa bagay, eh, ganun yata ang kapalaran ng ibang mga teacher ho natin na kung minsan ho'y nalulubog sa utang, eh, ano po?
Opo, marami pong ganun eh.
Eh, meron ho naman yatang mga emergency loan na pwede kayong pagkuhanan.
Ah, opo, nakapag-avail na din kami na, sir.
O, so lahat ng po pwedeng pagkautangan, inautangan na po ninyo.
Opo.
O, so magkano nang inaabot na inyong pagkakautang?
<laughs> Nako eh, kung kukwentahin mo eh, marami ho.
Eh, hindi naman nakasangla ang ATM ninyo.
Eh, yun nga po ang problema ko, sir. Nakasangla po yung ATM ko.
Paano kaya natin tutubusin ngayon yan? Teacher Karen, eh, kayo ho ba'y may panawagan sa DepEd? Dahil DepEd po ang nakasasakop po sa inyo. Ano po, Teacher Karen?
Opo, sir.
Opo, yung bang mga ibang teacher kayo, ganyan din sa inyong gapan?
Ah, opo. Opo, marami po. <laughs> Marami po kaming nakasangla ang ATM.
Naku po. Ay magkano ang interesan pagka ganun?
Eh, meron no silang sinasabi na 6% or 7% per annum, pero hindi, kung kukwentahin mo, hindi lang ho ganon.
Oo. Magkano inaabot?
Hindi ho namin alam computing kung paano yung computation nila, pero sir, ang concern ko lang po yung non-deduction po.
So, oo. So halimbawa ho, Teacher Karen, sa isang payday, sa isang swelduhan, kinsenas katapusan, halimbawa, magkano na lang naiuwi ng Teacher Karen ko?
Ay, kasi po, ang sweldo po ng teacher ay minsan lang po sa isang buwan. Kaya po, wala na akong maiuwi. Konti na lang po dahil meron na pong loan sa GSIS, meron loan po sa private. At bukod po doon, nakasangla pa po ang ATM.
So kumbaga ika nga, eh, hindi pa man dumadating ang oras ng sweldo, may pupuntahan na yung inyong kikitain.
Opo. Opo.
O eh, siguro eh, maganda hong maidulog natin direkta mula sa DepEd. Nasa atin hong linya via Zoom si Undersecretary Annalyn Sevilla, USEC for Finance ng DepEd. Magandang umaga ho sa inyo, USEC Sevilla, si Johnson po sa programa ni Kabayan.
Magandang umaga, Sir Johnson, sa mga nakikinig at nanonood ng ating programa kay Kabayan.
Opo, opo.
At magandang umaga po sa ating teacher. Ako po ay nakikinig sa kanya kanina.
Ayan. Teacher Karen, sige ho, sa inyo na direktang manggaling, ano bang concern po ninyo na gustong tugunan ninyo mula ho sa DepEd?
Good morning po, ma'am. Ang concern ko lang po, yung, di po ba yung Bayanihan Act 2? Eh, kasi po, nagtanong po ako dun sa lending na pinagsasanglaan po ng ATM ko kung hindi po nila kami kakaltasan. Eh, ang sabi po, kakaltasan, ala daw po sa guidelines yung ATM loan. Sila daw pong ATDS, yung salary deduction po.
USEC.
Yes, Johnson and teacher, maybe we have to explain and put into context yung batas din muna, no? Unahin natin, ang DepEd po ay hindi nakikialam sa mga private transactions kagaya po ng mga loans na ganito. Ibig sabihin ito ay transaction between the borrower, sa ganito pong kaso ang aming empleyado, at ang lending institution or halimbawa po ay GSIS, at yung isa po niya example ay yung ATM na kanyang sinanla. Magandang example ito, Johnson and teacher.
Opo.
Ano pong first name ni teacher?
Si Teacher Karen na lang daw po.
Teacher Karen, oo. So ganito po ano, yung pong sweldo ninyo ay aming inaasikaso. Actually, yan po ang trabaho ng DepEd. Ang ibigay ang inyong sapat at timely na sweldo. At yun po ang aking trabaho bilang Undersecretary for Finance. So yan po ay ating sinisiguro. Ngayon, nagbigay po ng accommodation ang ating gobyerno. Ito po ay nakalagay sa budget law, sa batas natin, General Appropriation Act, Na kapag ka ang mga empleyado, hindi lamang sa DepEd, buong gobyerno ito, Johnson and Teacher Karen, ay po pwede po na gumawa ng waiver ang empleyado at sabihin sa ating payroll unit, sa amin, sa DepEd, na po pwede niyo pong i-deduct ito sa aking sweldo dahil ako po ay may pagkakautang sa ganitong lending institution.
Opo.
Ang tawag po natin dyan ay Automatic Payroll Deduction System. At yan po ay nasa batas. Nakalagay din po sa batas kung sino-sino ang pupwede at accredited na pupwedeng ibawas ng isang payroll unit ng gobyerno sa sweldo ng ating government employee. Bakit po natin ito ginagawa? Una, ay may mga taga-gobyerno rin na ating pong dapat na i-accommodate kagaya ng BIR, GSIS, PhilHealth, Pag-ibig. Yan po ay mga ordinary na mga contributions at mga loans ng ating empleyado na ating pong inilalagay sa ating sistema. Meron naman pong idinagdag kagaya ng Savings and Loan Association, commercial thrift banks, cooperatives, at saka mga insurance. Yan po sinusunod namin kung ano ang inilagay doon sa ating budget law or yung GAA na tinatawag natin. Meron din po sa batas na sinasabi na kailangan hindi bababa sa 5,000 or 5,000 ang ating ikakaltas sa ating mga empleyado. Ito ay kasigurahan na pati ang empleyado ay sigurado po na merong maiuwi, no?
Opo.
So kanina yung tanong natin kay Teacher Karen, magkano ang nagiging neto? Kailangan po ang neto mula sa amin, pagka sinuweldohan siya, at least may 5,000 siya na matatanggap. I think, Johnson, dumating yung pagkakataon na pati yung ATM nila ay naisasanla na.
Naisangla na.
Pero we have to remind them, recently the Secretary has issued this office memorandum, itong taon lang, April 18, 2020, na kailangan po ay hindi po natin ibibigay ang ating ATM payroll card as collateral for any loan or any pong mga sanla na ang tawag natin ay anti-sanla scheme.
Ayun. Oo.
Ito na po yung ginawa namin.
Oo.
Bakit? Kasi po ay ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ito po ay delikado. This is a dangerous scheme. Kasi ano nyo po yan eh, lahat ng benepisyo nyo, even bonuses, Johnson and Teacher Karen, wala ho kaming ibang paraan kung hindi idaan sa inyong payroll account.
Nandun.
At yung pong payroll account ay ating pong pinagkasunduan na ang lahat ng sweldo at benepisyo ay kailangan dadaan dyan sa payroll account na ho yan.
Oh, so Usec, bawal pala yon.
So una,
Bawal pala yung pagsasangla ng ATM, ano?
yes, Johnson. Una, oo, una, kasi ano yan eh, kasunduan natin na ang lahat ng iyong sweldo at benepisyo dadaan natin sa payroll mo. Pangalawa, dapat po, hindi lang si Teacher Karen, lahat siguro ng tao, even not in the government, pagka ganun po ang binibigay sa inyo na offer ay mag-isip na ho kayo. Baka ho hindi accredited ng Bangko Sentral yan. Dahil ang Bangko Sentral mismo nagsasabi, kailangan sa isang lending institution, hindi po kailangan i-collateral ang inyong payroll account. Bawal po yon at pwede po yung isumbong sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaya lamang, Teacher Karen, kung yan ay ating isusumbong, syempre ang habulan niyan ay magiging personal, ano? Magiging parang civil case at kayo po mismo bilang borrower ay may pinirmahan din siguro sa kanila. So yun po ay magiging isang kaso na ayaw din namin, no, bilang DepEd institution na mapasukan ninyo.
Opo.
Kaya po yung reminder na inisyu ni Secretary Liling Briones ay para po magkaroon na ng stop to this practice at yung mga nahulog na rito sa ganitong skema ay sana magkaroon ng paraan na kayo ay makalagpas or makaalis dito. Dahil po pagka nagkataon, halimbawa next year magkaroon ng increase sa mga benepisyo ninyo. Halimbawa yung cash allowance, mga bonuses at mga binibigay pa na, halimbawa nadinig ko na siya sa internet. Johnson, we are asking the Congress to pass an internet allowance for the teacher as well.
Yun nga.
Automatic, papasok po yan sa inyong ATM. So yun po yung danger, yun po yung sinasabi natin delikado.
Ayun. So Usec, ngayon po ba ay may magagawa ba si DepEd? Halimbawa, although ang sabi nga po ninyo, ito ay transaction between the teacher at saka dun sa private sector na nagpapautang po sa kanila. Ang pakiusap po yata ni Teacher Karen doon sa pagkakataon na meron tayong pandemic, hirap na hirap po ang lahat, hirap ang mga teacher, baka pwedeng wag muna silang singilin.
Yeah, Johnson ay pwede niyang gamitin sa kanyang lending institution. Ibig sabihin niyan po ang kanyang gamitin doon sa kanyang kausap. Johnson, we're talking about 1 million teachers here. And 70% of our teachers, based on our database, have existing loans. Ibig sabihin, about 700,000 teachers po itong pinag-uusapan natin. And right now, 151 billion pesos ang naka-enroll po sa amin. Pag naka-enroll, walang problema, Johnson. Kasi hindi namin i-enroll or hindi namin i-accredit ang isang lending institution na walang permit or wala, hindi recognized ng Bangko Sentral, ng SEC, ng Insurance Commission. Medyo mahigpit po kami kasi kami ang magbabawas para sa aming mga empleyado.
Opo.
At isa pa sa aming pong binabantayan ay yung interest rate na ibibigay ng isang lending institution na gustong magpa-accredit sa amin.
Opo. Ay.
Ibig sabihin, mas mababa ang aming sinasabi, hindi kayo lalagpas ng 6%, sisiguraduhin natin.
Opo.
Dahil hindi namin kayo i-accredit at pag kayo ay may violation sa aming mga agreements, ay hindi na ho kayo makakagamit ng aming facility or hindi namin i-deduct ang mga loans na makukuha ng empleyado dahil hindi ho kayo sumusunod sa aming regulasyon.
Opo.
Kaya yung mga nagsasanla, Johnson, looks like hindi po nakakasunod sa ating regulasyon. Therefore, dapat ang ating mga guro, ang ating mga empleyado, pagka ganyan po, ay magkaroon na kayo ng duda.
At inyo po dapat talagang siguraduhin na ang inyong kausap ay isang accredited or isang institusyon na established at regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas or the SEC.
Opo. Oh, Usec, si Teacher Karen. Teacher Karen, yung ba inyong pinagkautangan, yung lending institution na nahiraman ninyo ng pera, sa pagkakaalam ba ninyo, eh accredited ba siya ng DepEd?
Opo. Accredited po.
Oh.
Nasa list po nila eh.
Ayun pala naman. Usec, kung ganun pong accredited pala naman ng DepEd, yung lending institution na inutangan ni Teacher Karen, may magagawa ba si DepEd doon para halimbawa ipakiusapan itong lending institution na ito na bigyan ng...
Magandang tanong. Yes, Johnson.
Opo.
Alam nyo, kahit po accredited, kapag kalagpas na dun sa 5,000 net take-home pay, ay hindi na namin ma-accommodate kasi bawal na sa batas, Johnson, na magdagdag kami ng bawas sa kanyang sweldo kung sa aming computation ay bababa na sa 5,000 ang kanyang net take-home pay. So ibig sabihin, ang isang empleyado, isang teacher ay pumasok sa isang transaksyon, in this case, lending transaction, na labas na po sa ating accommodation or sa ating system kasi po lalabag na tayo sa batas na kailangan ang bawat empleyado ng gobyerno ay may hindi bababa sa 5,000 na neto bilang sweldo. And imagine this is 5,000 a month, Johnson. And it will really be very hard for any employee na araw-araw ay may gastusin na kailangang harapin.
Opo, opo.
Hindi lamang sa kanyang pagpasok sa trabaho, no, pati sa kanyang pamilya at sa iba pang personal na kanyang pangangailangan.
Opo. Eh, Usec, ito bang nasa memo ng DepEd, ano bang ibig sabihin po nito? PLIs and GFIs which will not impose any additional charges. Yun po ba sa panahon ng pandemic? Paano ba ibig sabihin nun?
Yan. Sige, so pwede na tayong magsimula doon sa Bayanihan Law 2 na provision, ano? Ang nakalagay dito, Johnson, lahat ng mga institution, kahit po yung kausap ni Teacher Karen, kahit hindi siya nakapasok sa APDS, kaya lang, hindi po kami ang mag-aasikaso noon. Ang mag-aasikaso na noon ay yung mga individual or empleyado na may mga kanya-kanyang transaksyon sa kanilang lending institution. So yung batas, hindi po yan namimili. Ang sabi ng batas, lahat na nagpapautang, lalo na syempre kung accredited ng Bangko Sentral at ng SEC at ng Insurance Commission, ay kailangan sumunod sa 60-day grace period. Ibig sabihin, palugit. For 60 days, hindi ka magbabayad ng utang. Maganda rin ito para sa atin, Johnson, for example, credit card. So sa credit card natin, yung balanse natin, kailangan meron pong 60-day na pahinga.
Opo.
At yan po yung Bayanihan Law. Magpapahinga kayo sa pagbabayad ng 60 days at wala po yan dapat na interest. Ngayon, nakalagay din po sa Bayanihan Law na after the 60 days, kailangan ibalik na yung pagbabayad.
Kasi natulungan ka na for 60 days at maaaring nagawa mo na yung iba pang mga dapat mong gawin na mga transaksyon. After 60 days, ibalik mo yung iyong pahinga sa pagbabayad. Ngayon, kung hindi mo kakayanin, naisip mo na itong nakuha kong 60 days na refund ay kailangan ko pala, nakalagay din sa Bayanihan Law na po pwedeng i-extend ng 2 more months. So, ibis na magbabayad ka, may additional 2 more months.
Yun.
Kaya lang, nakalagay din sa batas, Johnson, na yung pagpapahinga o yung palugit dahil gusto mong ituloy at dadagdag sa iyong long-term maturity, magbabago kasi ang iyong loan structure, ay magkakaroon ng accrued interest. So yun po yung sinasabi na accrued interest. At marami po sa mga may-ari ng credit card ngayon nagtataka, akala ko ba may palugit na 60 days?
Oo.
Bakit ngayon sinisingil ako ng accrued interest? Ano? Isa rin ako dyan kasi may credit card ako. Kailangan po kasi bayaran nyo yung inyong outstanding loan after the gap or after the grace period para hindi po magkaroon ng interest.
60 days.
At yun po yung ginagawa ng Bayanihan Law. Ang DepEd po, ang ginawa namin, kinausap namin ang 173 accredited PLIs or Private Lending Institution at GFIs or Government Financial Institution. At 89 dito, Johnson, ang pumayag na dadagdagan nila ng 2 buwan ang ating loan term without accrued interest. So yun po yung kanilang regalo sa ating mga empleyado na una, may palugit ka na, hindi ka sisingilin ng 60 days.
Yun.
Ibig sabihin, Johnson, tataas ang kanilang net take-home pay kasi ibabalik namin yung dapat na ibibigay nila na pambayad ng kanilang mga pagkakautang.
Opo. Plus another 2 months.
2 buwan po ito, 2 buwan.
Tama ba, Usec?
At yung 80, yes, ibabalik po namin sa kanilang payroll ATM account.
6?
Kaya importante yung ATM account. Kaya naiintindihan ko si Teacher Karen, dahil kung may utang siya sa mga accredited institution namin, papasok yan sa payroll account niya.
Opo.
At yung may hawak ng kanyang ATM ang makakakuha ng kanyang refund.
Alright. Alright. Teacher Karen, may tanong ka pa ba kay Usec?
Meron pa po. Kasi po, nung Bayanihan Act 1, hindi po nila kami kinaltasan doon sa ATM loan.
Sige po.
Ano po, tas po ngayong Bayanihan Act 2, sinasabi po nila, eh, hindi, ala daw pong guidelines para sa ATM loan. Di po ba yung guidelines ng Bayanihan 1 saka ngayong Bayanihan 2, eh di po ba isa lang?
Yeah. Teacher, yes. Oo, Johnson, Teacher Karen, tama yan. Kailangan mong pumunta sa iyong,
Kasi po nung Bayanihan Act 1, nirefund ho nila kami. Bakit po ngayong Bayanihan Act 2, ayaw na ho nila kami na mai-refund or gusto nila, dedakan kami ngayon kasi po wala daw po sa payroll.
Ano ba, Usec?
Ha? <laughs> Medyo magulo, ma'am, ano? Kasi kung nasa payroll namin, hindi niyo isasanla ang inyong ATM.
Opo.
Oh, di ba, Johnson? Kasi kung nasa payroll namin at kami ang nagde-deduct, ay dapat nasa kanya ang kanyang ATM, nasa kanya ang hawak niya ang kanyang ATM. So, Teacher Karen, kaya po kayo pumasok sa ganong scheme ay iyong pong kausap ninyo ay hindi po na-accommodate ng aming sistema.
Ah,
Una, baka hindi siya sumusunod sa ating requirement. Pangalawa, mahigpit po kami sa interest. Pag po lumagpas sa interest na ACA, ito po ay para sa proteksyon ng ating empleyado, unang-una.
opo.
Oo. Tapos, kung kayo po ay binigyan ng loan moratorium ng Bayanihan Law 1, pareho lang po ang Bayanihan Law 2, may accrued interest din po yan, at kailangan nyo pong ibigay ang inyong privilege.
Eh ma'am, ang tanong ko lang po, opo.
Ibig sabihin, ito po ay batas, yung Bayanihan Law 2. Kung sakali pong hindi sila papayag, I think you have the right to really report it. Una, kung bangko po yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pangalawa, kung mga corporation yan or company sa SEC, sa Security Exchange and Commission. Nandun din po sa ating issuances ng Bangko Sentral at ng SEC na kung kayo ay mayroon pong reklamo, ay po pwede niyo po yung sulatan or tawagan. Nandun po yung kanilang number. SEC guidelines and the Bangko Sentral ng Pilipinas guidelines.
Kung co-op daw, Usec, paano po 'yon? Kooperatiba.
Yung co-op, the same, pareho po. Ang magiging difference lang is sila ba ay accredited namin? Kasi kung accredited namin, kami po ang magtatanggal ng loan payment at i-refund namin sa aming empleyado. Pero kung yun po ay nasa labas ng aming sistema, ito po ay personal transaction ng empleyado at ng lending institution.
Kaya accredited daw din po ng DepEd, yung co-op.
Ay, kung accredited, hindi ho sila dapat mamroblema dahil kami po ang magtatanggal. Hindi ho makakarating yung bayad sa co-op dahil kami po ang nagko-control ng payment.
Oh, so lastly, ano hong pwede pang gawin ni Teacher Karen para ho once and for all ay medyo makahinga-hinga ng konti?
Pwede ko bang i-insist dun sa lending na wag akong kaltasan? Ganun po.
Yes, pwede po.
Ah, pwede po. O, sige po.
So makipag-usap na lang si Teacher Karen dun sa lending institution niya at ipaliwanag ang kanilang sitwasyon. Usec.
Yes. And lastly, meron po tayo, no, 2017 pa lang pagdating ni Secretary Liling Briones. By the way, birthday po ng ating secretary ngayon.
Oy, happy birthday ho.
80 years old si Secretary. Noong
Happy birthday.
Batang-bata.
2017, I think na misinterpret nga siya. Kasi nung nakita namin ang portfolio ng lending or ng loan ng ating mga empleyado, ay nag-worry po si Secretary Liling Briones. At sinabi niya na kailangan ng financial Education ng ating mga empleyado.
Mm.
Kagaya kanina nung tinatanong natin, magkano ang interest, ano ang net, di ba, na effect sa iyong, halimbawa kung umutang ka ng 10,000, magkano all in all ang naging tubo mo.
Opo.
Ito po yung mga gusto natin na ipaalam sa ating mga empleyado. Kaya po kami ay meron hong mga partnership with the Bangko Sentral ng Pilipinas, sa mga commercial bank, para ituro sa kanila. Marami ho kami mga 2-minute video at yan po ay available sa YouTube. Amin din po yung pinapalabas kapag meron mga training ang ating mga empleyado. Kasi ang pinakamaganda po talaga ay masiguro na ang inyong kausap ay accredited, recognized at hindi po kayo lolokohin.
Mm.
Una, hindi po nila dapat kukunin ang inyong ATM payroll account dahil yan po ay personal ninyong pag-aari. At yan po ay relationship between the employer and employee. At lahat po ng pwede niyang ibigay sa inyo bilang benepisyo ay dyan dadaan.
Alright.
So talagang isipin niyo, ang utang niyo sa kanila ay ganitong amount lang, pero ang ATM na inyong binigay sa kanila ay infinite dahil kung lahat ng tatanggapin niyo ay mapupunta doon. So yun po yung danger na sinasabi natin.
Mm, sige.
So reminder, and maybe this is a partnership through education. At una, pagkatapos po nito, pag natuto ang ating mga guro, syempre kailangan natin turuan ang ating mga bata ng tamang pag-iipon din, ano, ng investment.
Mhm. Sige po.
At yan din po yung gusto namin na mabigay na tulong para sa ating mga empleyado.
Alright.
Audio Jungle.